Ayan mga kagamba Yves, good evening po sa lahat. Ayan. Nagpakain ako kanina mga kagamba Yves. Ayan pa yung ano, pinaglagyan ko ng hipon sa panggupit. Tapos, ito, unting kaalaman lang mga kagamba Yves. Dati kapag ginagawa to, kapag nanghihina lang yung gagamba nyo, iwan nyo ng gabi hanggang magdamag dito sa pitak na may ano, tuyo na dahon. O di kaya yung fresh na dahon pa. Pero wag naman yung masyadong masikip pa. Yung sakto lang, nakakagalaw pa yung gagamba. Yan, tulad niyan, no. Naka-pwesto pa sila. Ito mga nandito. Sa baba wala naman. So, ayan. Tapos, ito din, no. Ayan, lagyan nyo lang ng dahon yung mga pitak nyo mga kagamba Yves. Tapos, hayaan nyo lang sila magdamag dyan. Para sa akin, effective to mga kagamba Yves kasi dati ko pa ginagawa to. Lalo na siguro pag fresh pa yung dahon. Pero, ito na yung mga ginamit ko kasi nakasanayan ko na to. So, update ko na lang kayo mga kagamba Yves sa dulo ng video na to. Pipicturean ko na lang. So, ayan, maraming maraming salamat. Peace out.